Magandang afternoon. Ayan, hindi pa tapos ang pagtatapos ng pili. Sa dami-dami, guys. Ito pa nagpakulo. Diyan. Ang dami. Hindi pa tapos. Ayan, busy-busy yan, guys. Nag-ano kami, ang daming pili, guys, dito. So, isang drum yan. Yan. Ang dami, oh. Nagpakulo pa, Mads, nagtigas. Di pa siya luto iba. Kalahating drum pa pala ngani, kagulpi na, di ba? Kagulpi na, meron pa dito, oh. Ayun pa siya, guys, oh. Karami. So, yun. Siyempre. <laughs> Di ba? Sarap. Pili, pili, pili nuts, pili nuts.
Nagsawa so paratila dito.
Pili nuts. Oo nga, nagtingga.
Nagsawa so paratila.
Sus ko yan. Araw-araw piyesta dito. Laging pakarabas ang mga <laughs> kalangga. Palibhasa, ang daming gatong. Kaya yan. Sus ko. Ang saya talaga ng buhay probinsya.
Malinig pa ako niya sa araw.
Di ba, Mads? Sa hirap at ginhawa.
Para dayo. Kulao.
Magkasamang maghanapbuhay. Ang dami pa, guys, na. So, kulang pa sa tubig, kaya nagpakulo pa. So, hanggang dito na lang ako, mga kalangga. At salamat sa inyong pagpanood. God bless us all. Happy Friday.